Tara guys, samahan nyo naman ako, magluto tayo ng bangus for today's video. Dahil nga tulog yung aking alaga kanina, kaya naman nakapagluto talaga ako ng masarap-sarap na ulam for today's video.
Sa inaraw-araw
Araw nga naman ang ulam namin ay itlog ay Diyos mio, napurga na nga kami. Ano ba naman ay mag-ulam ng itlog sa umaga, itlog sa tanghali, itlog pa ni Mister sa gabi. Kung katulad ko nga kayo na nagsasawa na sa sinigang na bangus at sa pritong bangus at sa paksiw na bangus ay ganito naman ang gagawin natin.
Sundan nyo nga lang
Itong video ko kung gusto nyo nga rin ng ganitong luto. Anyways guys, balik na nga tayo dito sa aking ginagawa. Tapos ko na ngang maprito yung bangus dyan. Sa pinagprituhan ko nga ng bangus ay dyan na rin ako naggisa ng bawang. Linis naman yung mantika dahil dyan nga prinito yung bangus kaya for the go na yan. Sinunod ko na nga dyan pala yung sibuyas kong hiniwa kanina. Tapos ko nga ilagay guys yung bawang at sibuyas ay ilalagay ko na nga itong prinitong bangus. Luto nga lang itong niluluto natin pero mapaparami ka talaga ng kanin dito. Tapos ko nga dyan guys ilagay lahat ng prinitong bangus ay titimplahan naman natin ito. Siyempre lalagyan natin ito ng toyo. Tsahin nyo na nga lang ang paglagay ng toyo kung gusto nyo nga rin magluto ng ganito. Pagkatapos ko ang malagyan ng toyo ay isinunod ko na nga itong asukal. Tatlong kutsaritang asukal nga pala ang nilagay ko dyan. Di ko pa nga natitikman itong niluluto ko pero sarap na sarap na ako sa paningin ko. Diyos mio, gutom na gutom na nga ako sa mga oras na yan. Tapos ko ang ilagay dyan guys yung asukal ay sinunod ko na nga yung kalamansi. Tatlong pirasong kalamansi nga pala ang nilagay ko dyan.
Siyempre
Guys, tatanggalin nyo yung buto ng kalamansi para naman hindi nyo malasahan ang pait nung naranasan nyo sa mga ex nyo. Char. Tapos ko ang ilagay yung kalamansi ay hahaluin naman natin ito ng dahan-dahan. Dahan-dahan nga lang ang paghalo nito at baka naman madurog yung bangus. Dahil masarap ang ulam namin ngayon kaya wala munang diet-diet for today's video.
Anyways guys, maglalagay nga pala
Ako dyan ng another sibuyas. Iwa ko nga lang yan ang pabilog yung sibuyas para naman maging fish stick ang mulat nitong ating nilutong bangus. Ano nga lang guys ang mag-adjust dito sa aking video. Diyos mio. Hindi ko nga alam bakit huli itong voice over ko dun sa niluluto ko. Katapos nga nating ilagay yung sibuyas ay hintayin na lang natin mag-absorb ng kaunti ang sabaw. Sana all absorb. Char! Hanggang dito na lang ni pala guys ang ating for today's video. Gustuhan nyo nga yung ganitong luto ay palike and share naman ang ating video. At syempre guys, papollow na rin ang ating page. Maraming salamat po agad sa mag-share nito. Dahil tapos na nga tayo dito guys sa aking niluluto kaya kain na tayo dahil gutom na nga ako. Maraming salamat sa panonood. Bye! See you on my next video.